So, magpapalipad buhok tayo. <laughs> Tayo sa ano, hindi lang talaga ako makaakyat. <laughs> So, ayan. Ang sarap dito, grabe. Sobrang nakaka-relax. Yung hangin, sobrang presko. <laughs> Sobrang presko ng hangin dito. Tapos, yun, ang ganda ng view. So, tahimik na lugar. So, ito yung mga gusto ko talagang puntahan, yung tahimik na lugar. <laughs> Yun. Yung parang ano, yung sobrang nakaka-relax, yung mga ganyan. So, kapag yung may mga pinagdadaanan, <laughs> yung may mga pinagdadaanan kayo, so kapag pumunta kayo dito, so sobrang nakaka-relax tong view na to dito sa Mini Tagaytay. So, ayan, hindi lang talaga ako makaakyat dito sa puno dahil nga sa sobrang lakas ng hangin. So, eto, kung makikita nyo, ito yung kagandahan ng view dito sa Mini Tagaytay. So, yun. So, palipad buhok tayo ngayon dito. Wow, buhok ko lang. Buhok ko lang yung malakas. <laughs> So, lalapitan natin yung baka ko. <laughs> Bigla nagkaroon ng baka dito. <laughs> So, bigla ako nagkaroon ng baka. Yun. So, baka ko to. Makikibaka lang muna tayo ngayon. <laughs> So, nalibang talaga ako dito. Nalibang talaga ako dito. Dahil nga sobrang ganda ng, oh my gosh! Oh my gosh! Hi! Say hi! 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 Ay, ang bait niya. Anong pangalan mo? Ah, wala kang pangalan? Oh my gosh. Oh my gosh, ang bait niya. <laughs> Oh my gosh, wait. Hi! So, kakamustahin natin tong baka. So, kamusta? Hindi ako sinasagot ah. Kamusta? Anong pangalan mo? Ah, wala kang pangalan? <laughs> So, nakipag-usap dito sa baka. So, anong pangalan mo? Oh, ang bait. Ay, ay, tinamaan ako. Ay, gusto mo ako? Ay, gusto niya ako. So, ngayon lang kami nagkita nito. <laughs> So, ngayon lang kami nagkita.
So, wait lang. Ba't parang iba na yung ano nito. Ah, kailangan, nagpapalambing siya. Okay. Hindi kita sasaktan. Mamahalin kita. <laughs> Hindi kita sasaktan. Ano ka ba? Mamahalin kita. Alam mo yun? So, mahilig lang talaga ako makipag-usap sa mga hayop. So, hindi ko alam yung pangalan niya. So, magbababay na tayo sa kanya. So, bye. Paalam. So, babalik ako dito sa sunod na araw. <laughs> Sobrang, sobrang ganda ng view. <laughs> View dito sa Mini Tagaytay. Tapos, ayun yung resort. So, tapos ayun yung bag ko, syempre iniwan ko. <gasps> Ayan. Tapos ditong puno talaga yung nakakaano dito. Kapag nakikita ko tong puno na to. So, napupuntahan ko na to dati. So, itong puno na to ay maliit pa lang noon. So, ngayon lumaki na. Ayan. Tapos yung view natin. So, babay na tayo kasi uwi na kami. Dahil sa sobrang lakas ng hangin, <laughs> nawawala yung tali ko sa buhok. So, ayun, nakita ko na. Yun. Ang layo ng nilipad. So, ito. <laughs> Ang layo ng nilipad. So, uwi na tayo.